Hi guys! Welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and comment. And then, click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga video guys. Ito ngayon guys, ang ating ulam sa hapunan ito. Mayroon tayong itlog na maalat, mayroon tayong kamatis, sibuyas. Simple lang na ulam to guys. Mayroon tayong daing na bangos, pritong daing na bangos, mayroon tayong pritong talong na may sawsawan na toyo at kalamansi. Mayroon din tayong sinigang. Yan ang ating sinigang na liempo. Tara na guys, kain tayo. Ito ang ating ulam for dinner. Mayroon tayong sinigang. Mayroon tayong talong na may tuyo mansi. Then, daing na pritong bangos. Meron tayong itlog na maalat na mayroong sibuyas, kamatis. Meron din tayong salad na mangga. Ayan guys. Ayan na guys, kain tayo. Simpleng ulam pero masarap. Yan ang ating ulam sa hapunan guys. Sinigang na liempo, pritong talong na may sawsawan na tuyo mansi. Then mayroon tayong daing na bangos na prito, itlog na maalat. Mayroon tayong <clears throat> mangga. Ayan. Yan ang ating simpleng ulam guys. Sinigang na liempo. Ayan, talong, bangos, itlog na maalat, salt egg. Ayan ang ating salt egg. Itlog na maalat. Then, mayroon tayong mangga. Ayan na guys, ang ating ulam. Sabayan nyo kami kumain ng hapunan. Simpleng ulam pero masarap, napakasarap. Ayan guys, ang ating ulam for today's dinner. Napakasarap nito guys.
Ayan guys. Tara na guys, kain na tayo. Ito ang ating ulam. Lima lang naman kami kakain guys, pero hindi naman yan nauubos. Marami pa yung matitira. Ayan guys. Hanggang dito na lang guys ang aking video. Thank you so much for watching. See you on my next vlog.